Ingon si Uncle Wing Alanano, pwede na daw kaunon ang baboy. Pero murag di man tinuod, ngano man? Naa na ba diay nasunog, naa na ba diay gipatay ang Ginoo nga nangaon og baboy? Wala pa man, di ba? So in the future, patyon sa Ginoo ang mga tawong gakaon og baboy. Asa man mabasa? Isaias 66:17. Nagaingon dinhi. Nag-ingon ang Ginoo, mga matay kadtong nagbalaan og naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sa mga halaran sa mga Dios-Dios og ingon man ang mga nagkaon og karning baboy, mga ilaga ug uban pang hugaw mananap. Sabot pasabot nga wala gid mag-ingon ang Ginoo nga pwede na kaunon ang baboy. Pero nag-ingon hinuon siya nga in the last days sa Isaiah 66:17, mga matay diay ang mga gakaon og karning baboy. So kung gusto ninyo i-check, basahan ninyo ang inyong mga Biblia. Isaiah 66:17. Daghang salamat. See you in the next video.